Magandang araw na naman mga kabutcher. Marami kasing nagme-message sa akin kung ano daw yung enterview ng employer dito sa bansang Middle East ng butcher. Ito lang masabi ko sa inyo mga kabutcher, dito sa bansang Middle East, napaka ano lang ng ano, enterview dito. Parang ano lang, yung parang easy lang talaga. Pero bay, kaya huwag kayong kakabahan kasi ang enterview dito, parang babasahin lang nila yung ano, yung resume nyo mga kabutcher. Kung ano nakasulat dyan sa resume nyo, yun lang yung babasahin nila. Tsaka kung ano pa mga kabutcher, yung may dadagdag pa sila ng mga ilang ano, item. For example, kung nasabihin mo meat processing ka, yung meat cutter ka, yun ang sasabihin nyo. Tapos kung beef cutting ka, chicken cutting ka, chicken cutter ka, yun ang sasabihin nyo doon sa employer nyo para ma-impress nyo sila. Kaya yun lang ano, napakasimple lang mga butcher, walang pressure-pressure yung pag-interview dito. Hindi katulad ng mga malaking bansa na mahirap. Tapos, magbibigay kayo ng, for example, tatanungin ka kung anong example ng ano, anong mga parts ng beef. Yun, mga butcher, yung sasagutin nyo kung anong mga parts ng beef. For example, ito, tenderloin, tinanggal ko. Tapos, meron pa si, kailangan makasagot ka ng pinakamalambot na parts ng baka, tenderloin, for example, rib eye, sirloin. Yun, kailangan masagot mo yun mga kabutcher. Kasi pag hindi mo masagot yun, alam mo naman kung anong pinakamalambot na parts ng baka, di ba? Yun lang ang ano nyo, yun lang ang pag-aralan nyo. For example, number 1, tenderloin, yung rib eye, yung sirloin, yan ang mga baka, yung mga parts na malambot. Yun lang kasi nga dito, bansang Middle East, Muslim. Kaya sa parts ng ano, kasi karamihan sa atin katrabaho sa babuyan, di ba? Huwag niyo sabihin na nagtatrabaho sa babuyan, pero okay lang yun. Pero common sense na rin sila na ikaw nasa market ka, baboy yung karamihan hawak dito. Pero kailangan may masabi ka rin ng mga parts ng baka. Kaya yun ang mabibigay kong tips sa inyo, mga parts ng baka. For example, bigay ka ng pinakamalambot na parts ng baka, sabihin mo yung tenderloin, yun. Pasok na pasok na yun. Tapos ano pang iba, may nalalaman ka pa. Sabihin mo, ano mga kabutcher, cube roll, yung ribeye, yung sirloin, yung pinakamalambot. Ano pang ibang parts na ano, sabihin, alam mo yung pambulalo, yung bone marrow, yun, pwede rin sabihin nyo, yung bone in na ano, yung beef shank, bone, yun. Sa English kasi yung ano, yun din ang sasabihin nyo mga kabutcher. Sa ano pa ibang parts, kung may mga nalaman kayo, for example, top side, round steak, short ribs, yun. Yun ang may dapat sasagot nyo mga kabutcher.
Para ma-impress sa'yo yung employer. Tapos medyo mataasan yung sahod nyo. Basta parts lang ng mga beef, yun lang pag-aralan nyo. Kung anong mga, anong ano yun. Wala na, yun lang mga butcher. Tapos, for example, marunong ka mag-marinated, yun, tatanungin sa'yo kung anong ginagawa marinated. Eh, simple lang, barbecue, yun lang pinaka ano mo talaga. Yun lang pag mag-marinate dun sa atin sa Pilipinas, di ba? Yung barbecue lang. Tapos, chicken cutter ka. Ano lang yung mga parts ng manok. Kung sakali magtanong, ano yung chicken wings, drumstick, yung paano mag, ano, yung lollipop, chicken lollipop ginagawa. Yun lang mga butcher. Kaya yun lang ang magbibigay ko sa inyong tips. Yung mga parts ng baka, pag-aralan nyo. Kasi marami nag-message sa akin, anong interview. Yun lang, mabilis lang yung interview mga butcher. Hindi yung marami ng mga busisi katulad ng mga malalaking bansa na pahirapan talaga tayo na ano, yung mga iba-ibang test. Dito sa bansang Middle East, mabilis lang mga butcher. Kaya yun lang pag-aralan nyo, yung parts ng baka, ano yung malambot na parts ng baka. Kailangan malaman nyo yun. Tsaka kung ano nakasulat dun sa resume nyo, yun ang magiging ano nyo pare. Mga butcher, yun ang magiging ano nyo dun, reference nyo dun. Yun ang babasahin ng ano, yun ang babasahin ng employer. Kung anong saan nakasulat, for example, nasa Monterrey ka, anong ginagawa mo, yun. Kasi alam nila na ano, sa Pilipinas, Monterrey, tsaka yung sa Puregold, yung mga hypermarket, kilala nila, sa mga SM. Yan mga kabutcher. Kaya dapat pag-aralan nyo. Yun ang mga ano, shortcut ko na lang mga kabutcher. Tulad nito, beef, boboneless ako ng baka, hindi tayo nagmamadali kasi nga sasalita tayo sa inyo, nagbibigay ako ng tips sa inyo. Kaya yun, parts ng baka ito, tingnan mo ito, beef shank dito, may top side dito. Eh, malalaman nyo na rin yun pag nanonood kayo sa video ano mga parts na mayroon dito sa isang baka. Itong knuckle dito, itong round stick, top side, itong eye round, yung dito yung ano. Hindi ko lang ma-demonstrate kasi nga, bibigay lang ako ng tips sa inyo ng interview. Yun lang ang pinaka-the best nyo, yung interview, kailangan may sagot nyo. Babasahin lang, napakadali lang, huwag kayong kakabahan. Wala nang ibang sasabihin sa inyo na kung ano pang ibang interview. Basta pag-aralan nyo yung mga parts ng baka, kung chicken cutter kayo, yung mga parts ng manok, yun lang, mga butcher. Wala nang ibang tatanong sa iyo yun. Anong pinakamalambot, anong mga size ng mga cutting, wala, normal cut lang, wala nang mga ano na yun. Ganun lang ang sasabihin sa inyo mga butcher. Kaya hindi ko na pahabain na to, hindi ko na rin tatapusin yung video kasi mahaba na rin. Basta beef parts, yun ang mga tips sa interview. Tsaka na babasahin kung anong trabaho mo dun sa resume nyo mga nilagay. Yun mga butcher, sana may malaman kayo, may matutunan kayo dito sa video yung ginawa ko. Okay mga butcher, kaya hanggang dito lang. God bless. Okay.